Hello, tol! Oo, punyemas, binabash ako ng mga tao ngayon dahil sa sinabi ko na sometimes we need to bend the law. Did I say every day or forever bend the law? What I'm trying to say is only sometimes. Am I right or left? Kaya nga, tol. Kaya tignan mo, si mismong D O J Remulla is accept the fact that I'm say to him na am I right?
Dalawang beses na yan!
And then he said, yes, Your Honor. So, sinong tanga, tol? Wala akong sinabi na tanggalin ang batas. I only say, and I'm trying to say, it's sometimes.
Gago ka ba?
Please, kampihan niyo ako dito, tol. Kasi dala ko ang apelyido natin. Ah, mali ako? So are you trying to say that you are all my brothers didn't accept me on what I'm saying?
Isa kang timang!
Oh my God, mga tol, magkanya-kanya na tayo. Oh, basta ako, ginamit ko yung salitang taong bayan. Sa mga mangmang na taong bayan, tingin nila, tama yung sinabi ko. Pero yung ninety-nine percent na matatalinong tao, hindi okay yung sinabi ko. <laughs> Am I right? Or am I left? <laughs> Ay, tawanan na lang natin.